I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ang karakter nga ng ating Belle Mariano as Caroline sa Can't Buy Me Love ay may pagkamaldita na kung saan ay malayong malayo nga ito sa tunay na pagkatao ng ating Belle dahil sobrang sweet at bait talaga nito sa personal. Kaya naman hulog na hulog nga rito ang ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang video nga na kung saan ay talagang mas hinangaan nga sa pag-arte itong ating Belle Mariano.
Feeling so entitled in this family dahil nakakasawa na.
You're pathetic.
Ayon nga guys sa post, how many letters in Caroline? Hashtag can't buy me love, hashtag Caroline Chu. At talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga dito, ate, she nailed it. At talaga namang sobrang fierce talaga ng bawat karakter ng ating Belle Mariano sa Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang gabi-gabi nga itong inaabangan ng maraming bablis ang bawat episode nito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.